Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa 471 na result sa karong 2 PM? Ligas ato ang mga kombinasyon mga boss. Ato kay 571, 371, 971. Gipangligas ang gyud, grabe. So pahabol ta mga boss sa 5 PM draw, one combination ray atong pahabol ha. Sa maila mo sa maganahan mo sabay sa atong ipahabol na one combination. Padayong gihapon mga boss ang ato ang advance na regalo gi-upload gabi og ang ato ang gi-upload ganihang buntag ng mga kombinasyon. Balikin yung lantaw mga boss, basig na may ganahan didto. Balikin lang ninyo lantaw mga boss. Basig na naaday mo mauyunan ngadto no sa ato ang mga hot probables. Hot probables ganihang buntag na gi-upload. Balikin lang ninyo mga boss og lantaw sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan. Naa dito at mga hot mga boss. Og dito sa ato ang guide pattern. Atong guide pattern karon nagito mga boss, no? 47. 47 nagito atong guide pattern. Pag gito og gitri gihapon mga boss sa atong guide pattern ha. Always ko gaingon sa inyo ha na pag gito gitri mo sa atong guide pattern. Nag-guide atong guide pattern karon nagito. Pasok ang gito. Okay? Kay mga boss ha, balikin yung lantaw, balikin yung lantaw nga atong gi-upload na video gabi nag-advance regalo o ang ato ang gi-advance na special combination, pabonus o partial combination. Okay, ug ang atong gi-upload ganihang buntag mga boss. Okay, paulit-ulit na ako no, parang sirang plaka. Okay? <laughs> Okay mga boss, pahabol na ta, di na langanon, pahabol na ta sa 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sa mga mahilig sa ning dula nga swertres, sabay lang mo sa atong mga kombinasyon o ganahan mo, okay? Sa mga ganahan lang, sa mga ganahan lang ha. Before ta mag-start mga boss, palihog kog like sa atong video pag human nato upload mga boss. Paki-like naman sa atong video and then paki-subscribe kung wala ka pa ka-subscribe. Paki-hit ng notification bell dyan sa right side mga boss. And then tuplo ka ang all mga boss para ma-notify mo sa ina-upload natin araw-araw na video. Okay mga boss? Pahabol na ta, di naton langanon. Ligas ta karong adlaw no, ligas ato ang kombinasyon. Pero balikin ninyo mga boss ha, kay giligasan basig mag plus 1 ra ni karon ang result, basig magbinuang ning 71 mga boss no. Basig mag plus 1 ra na mga boss ha ang result karon. Ay magkumpiyansa munang balikin niyo ato mga hot probables mga boss. Maganahan lang ha. Pero kung naamoy mga sariling kombinasyon mga boss ha, sariling computation, mo lay siguraduha mga boss ang inyong mga sariling kombinasyon, okay? Og naamoy budget, naamoy kuan sobrang budget, pwede niyo sabayan niya itong mga kombinasyon mga boss. Ha?
Okay mga boss, atong pahabol kay usa ra ni ka kombinasyon, ato ra ni shadow mga boss gihapon, no? Shadow gap syndicate aron masakpan po nato ba. No, mga boss, mo rin akong gipahabol sa inyo ha, ang 408. 408 mga boss, 408. Bantay mo sa 408 mga boss ha, basig mo buhagay. Ha? Ang depensa ni mga boss, but nga natong nagdepensa ha. Mo ni ang depensa mga boss ha. Ang depensa ani kay ang depensa ani mga boss kay mo ni 418. 418 ang iyang depensa mga boss ha. Pag target rumble mo aning 418 mga boss. Amo kumpiyansa sa 418 pag target rumble mo ana iyang depensa. Ha? Okay, proceed tayo dito sa ating ano mga boss. Ito, i-shadow natin to ha. Ang depensa mga boss ha, respetarin ninyo. Shadow natin ni mga boss. Ang shadow ani mga boss kay 9 5 3. Muna yung shadow mga boss, 953. Pag target o rumble mo na mga boss karong 5 PM draw, sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabay na ninyo mga boss ha. Sabay na ninyo. Ang syndicate ani mga boss ha. Ako ni butang ang syndicate pod. Eh ba sige syndicate ni Lolo ba. Okay, pag target og rumble mo ani ha. Target rumble. Ang syndicate ani niya mga boss ha, ang syndicate niya kay mo ni. Syndicate sa 4 is 7. Ha? Syndicate sa 0, 1. Syndicate sa 8 is 3. So, etong 713 mga boss, ato na nang gihatag kanina. Gi-upload na sa atong upload ganyan buntag mga boss ha, ang 3 3 1 713. Ganyang buntag ang plastada nato kay 317 mga boss. Respetarin niyo mga boss ha. Muna yung syndicate ani. Okay? Syndicate sa 4, 7. Sa 0 is 1. Sa 8 is 3. Okay mga boss, sana malinaw sa inyo ha. Sana malinaw. Kung hindi po kayo naliliwanagan sa mga sinasabi ko po, pwede kayo mag-comment dyan sa baba, sa comment section natin mga boss. Huwag po kayo mahihiya mag-comment mga boss ha. Huwag kayo mahihiya mag-comment dyan sa baba. Aha. Okay? Ayaw mo kaulaw mga boss pag-comment sa ato ang comment section kung naa may mga katanungan mga boss ha.
Og usa pa, og daway pa birth code, pag-comment mo dira mga boss, ay mo kaulaw sa kuha mga boss. Pag-comment mo kay ito nang buhatan mga boss. Promise ko na sa inyo ha. Ay mo kaulaw. Okay mga boss, mura na tong pahabol sa 5 PM draw sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss. Og ma-exit ako mga boss, og daghang salamat sa nga patuloy na nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG ha. Sa mga naka-subscribe, nag-like, tapos sa araw-araw na nanonood sa ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo ang lahat mga boss. Hindi ko man kayo nami-mention kasi hindi naman kayo nagko-comment. Shout out na lang po sa inyong lahat. Okay? Good luck mga boss. Mix it na ko o God bless. Og hinaot na makadaog mo karon. Makachamba mo, makapick mo eksakto sa ato ang mga kombinasyon, no? Okay? Exit na ko mga boss. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.